Sino to? Ay, yung babae. Miss, sandali. Ah, okay ka lang. Ay, sa wakas nakita rin kita. Oh, ito, ang dami ng dugo. Buhay pa ba to? Hala, humihinga pa. Buhay pa. Ah, sasa, sandali miss. Sige. Tulungan kita. Miss, miss. Ah, Miss Lilith. Kawawa ka naman. Tris Benedicti. Kosangkra sit mihilok, sondrako sit mihilok. Adiritro satana. So bibana san sa malakoy libas. Ipsibinina bibas. Hmm. Hello mga idol, it's me again, Choy Enato, Ghost Hunter. Welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So ngayong hapon na to, uh, hahanapin po natin yung babae. Kasi po, uh, kinuha po ng lalaki mga idol at hindi ko po inaasahan na nabuhay po siya. Isa po siyang aswang mga idol at kinagat po sa leeg yung babae. Kaya ngayon hahanapin po natin dito, no? Yan, susubukan lang natin mga idol kung makita natin dito ha. Sana po samahan nyo ako and shout out po sa lahat ng mga viewers natin. Lahat po nag-aabang sa video na to. Maraming maraming salamat. Lahat po ng mga O F W, shout out po sa inyong lahat. Kaya panoorin nyo po ang video na to at hindi ko alam kung ano mangyayari mga idol. Kaya samahan nyo na ako. Tara, let's go. Ayan mga idol ha, samahan nyo na ako ngayon. Hanapin, na, hanapin natin dito yung babae at saka yung lalaki. Subukan natin, no? Sobrang lakas ng ulan mga idol. Basa, pero okay lang. Yan, oh. So, try natin dito sa area na to. Uy. Sa lahat ng nagko-comment po, uh, huwag kayong mag-alala. Hanapin po natin yung babae at para matulungan po natin. Kung nahawaan man siya ng pagkaaswang ay gagamutin po natin mga idol. Ito, uh, ito yung plano ko sa vlog na to at para makatulong. At yung lalaki, talagang sis- uh, sisiguraduhin na natin na mapuruhan na natin yun. Kasi siya po talaga nag- nagdala ng malas eh. Sayang yung ano mga idol. Ayan, so ngayon na, uh, nasa bundok tayo, no? Aakyat tayo dyan sa taas at papunta tayo doon pa sa unahan. Subukan natin. Kaya samahan niyo ako mga idol ha, sa vlog na to.
Hmm, ito na. Paakyat na tayo. Dahan-dahan lang kasi madulas yung lupa. Mm. Oh, ang layo pa doon sa taas, oh. So dito mga idol, sa area na to, nakapunta na kami dito. Naka-explore na ako dito. Kaya uh, dinaanan ko dito. Update tayo. Nagbaka sakali lang. Kasi marami daw mga kakaibang nilalang no, dumadaan dito. Kasi may caretaker kasi eh. So yan mga idol, no? Ah, sabi kasi ng caretaker dito sa lupa, ah, yung nag-aalaga po dito mga idol ay may, na, may nakikita daw siyang mga tao pero biglang nawawala at na, napakabilis daw tumakbo. Hindi naman magnanakaw siguro ng mga taniman dito, pero susubukan lang natin mga idol ha. Kaya samahan niyo ako sa vlog na to. Tara mga idol. Ah, nakakatakot talaga ang mukha ng mga aswang mga idol, no? Hmm. Sana hindi maging aswang yung babaeng maganda. At kung baka sakaling naging aswang siya, ay gagamutin po natin. Uy. Nandun tayo gano? Doon ako galing sa baba. No. So paakyat tayo ha. Ay. Nakakapagod talaga itong mga ginagawa ko, pero patuloy pa rin tayo. Alang-alang sa mga viewers natin. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Whew. Kakapagod umakyat dito. Pero sige lang, patuloy lang tayo sa ating pag-vlog mga idol ha. Sana makita natin yung kakaibang nilalang. Baka yun yung mga aswang. Baka marami sila dito ba. Sana ma mapatay na natin yung lalaki. Kawawa naman yung babae. Ang purpose ko sa vlog na to mga idol, sa totoo lang talaga ay gusto kong makita yung babae. At kung naging aswang man siya, gamutin po natin at kukunin na natin, no? Ililigtas po natin siya sa ngayon. Dito tayo sa tuktok. Medyo nakakatakot din, no? Ito na.
Oh. Ayan na mga idol. Oh. Marami na mga bahay doon sa kabilang bundok. No? O ayan. So ayan mga idol, oh. Kita nyo naman yung mga bundok, di ba? Kakapagod talaga umakyat. Wala naman sigurong kakaibang nilalang dito. Baka nagsisinungaling yung caretaker ng lupa dito. Tayo daan. So, yan. So paano natin makikita dito mga idol yung babae at saka yung lalaki? Alam ko nandito lang yun eh. Kasi sabi ng caretaker, marami daw dumadaan dito. Nagpakasakali lang po tayo mga idol ha, sa vlog na to kung meron tayong makita. Sus. So mga idol, ang hangad ko talaga ngayon ay makita yung babae. Bahala na yung lalaki mga idol. Basta yung babae makita natin at matulungan natin. Gamutin po natin. Marami po ang mga viewers na nagsabi. Kayo, nagsabi kayo sa akin na gamutin natin yung babae. Kaya ngayon, sisiguraduhin ko sa inyo mga idol, kapag makita po natin yung babae, ay gagamutin po natin kahit aswang, no? Kasi sayang naman mga idol, no? Patayin natin yung aswang na lalaki na yun. Walang, walang hiya siya. Oh, nasa tuktok tayo ng bundok. Marami ng mga bahay dun sa kabilang bundok mga idol. Marami ng mga bahay dyan. Dito, nakakatakot sa area na to. Hmm. Parang, parang amoy lang sa banda dito. Amoy lang sa nga. Mga idol, baka nandito yung aswang. Amoy lang sa dito. Dito banda. Dito. Hala! Sino to? Hala, yung babae. Miss, sandali. Hala, okay ka lang. Uy, sa wakas nakita rin kita. Oh, ganito ang dami ng dugo. Buhay pa ba to? Hala, humihinga pa. Buhay pa. Ah, sa, sa, sandali, miss.
Sige. Tutulungan kita. Miss, Miss, ha? Miss Lilith. Kawawa ka naman. Sana yung lalaki? Walang hiya siya, iniwan ka dito. Sana yung lalaki dito? Miss, bangon ka. Buhay ka pa? Bangon, bangon. Bangon, halika. Sa wakas naman at nakita kita. Sa wakas nakita rin kita. Kawawa ka naman. Halika dito, sandali lang. Kawawa, ano nangyari sa'yo? Yung kagat mo. Ha, naging aswang ka ba? Ha? Naging aswang ka? Ha? Ano nangyari? Ha? O- o- okay ka lang ba? Ha? Oh, sige, bangon na. Halika, tutulungan kita. Oh, sandali lang. Sandali lang, miss. Na, huwag kang matakot. Huwag kang matakot, ha. Tutulungan kita ngayon. Huwag kang iiyak. Hindi ka aswang. Hindi ka aswang. Ha? Tutulungan kita. Huwag kang iiyak. Huwag kang iiyak, miss. Huwag kang matakot sa akin. Nandito ako at promise ko sa aking mga viewers na tutulungan kita kapag makita kita. Buti na lang buhay ka pa. Akala ko talaga patay ka na rin eh. Sana yung lalaki? Walang hiya yung asawa mo? Ha? Walang hiya yung asawa mo ba? Oh. Huwag ka na matakot sa akin. Nand- uh, nandito ako para tulungan ka. Gagamutin kita kung aswang ka man. Ha? Halika na. Huwag ka nang matakot sa akin. Huwag ka nang matakot. Dali. Halika. Huwag ka nang tatakbo, ha? Huwag ka nang tatakbo. Huwag ka nang tatakbo. Halika. So yun mga idol. Kawawa naman ito. Huwag ka nang umiyak. Na, nandito na naman ako eh. Dali, doon ka. Umupo ka muna. Buti na lang nakita kita dito. Upo. Umupo ka dyan. Umupo ka dyan. Dyan. Ay nako. Buti na lang, Miss Lilith, nakita kita. Oh. So yun mga idol, oh. Yan yung babae. Ha. So ngayon, may pagkakataon na tayo na kausapin ka. Okay ka lang ba? Wala bang, wala bang masakit sa katawan mo? Wala? Ha? Mga idol, oh. Pero bakit maingay ngayon dito? Parang may nag parang may nagsisigawan dun sa unahan. Kakaiba naman ng bundok na to. So ayun mga idol, yan po si uh, Lilith. Yung babaeng maganda na sinasabi ko sa inyo talaga. Ma, buti na lang hindi siya napuruhan. Lah, yung lalaki. Baka babalik dito. Nasaan na yung lalaki? Ha, yung asawa mo?
Ha? Saan na? Halika dito, sum- su- sumama ka na sa akin. Tara, dali. Tara, bilisan mo. Diyan tayo daan. Mga idol, kawawa talaga oh. Saan na yung kagat mo? Kasi kinagat talaga siya, may dugo pa sa, sa ano oh. Dami yung mga dugo. Kawawa naman itong babae na to. Kawawa ka naman, miss. Sige, huwag kang mag-alala, tutulungan kita. Sabihin mo sa akin kung nasaan yung lalaki para mapaslang na natin. Ituro mo. Saan banda siya, ano, yung bahay niya. Yung bahay ninyo, miss. Ituro mo sa akin. Ha? Saan banda? Alam mo ba yung, yung tirahan niya? Ha? Saan? Doon sa unahan? Kawawa naman itong babae na to. Sige, magpahinga muna tayo dito. Parang hindi pa, parang hindi ka makapagsalita na na trauma ka ba? Sige, umupo ka muna dyan. Umupo ka muna dyan. Ayan. Upo ka muna. Upo ka muna dyan ha. Dyan ka muna. So ayan mga idol, pinagpapawisan tuloy ako ngayon. Hindi ko inasahan na iniwan pala dito yung babae. Nakahiga. Akala ko patay na, buti na lang buhay pa ito. So ngayon mag-uorasyon tayo para masecure natin kung nahawaan ba siya ng pagkaaswang, no? Kung nahawaan siya ng pagkaaswang mga idol, gagamutin po natin, no? So sana naman uh, matapos na to at mapatay na natin yung dahilan ng lahat ng ito, yung lalaki, yung asawa niya pala, no? So bago tayo mag-orasyon mga idol, siguraduhin muna natin na walang wala siyang kasama dito, baka bitag to ba? Baka mapahamak tayo, no? Baka bitag ah. Wala ka bang kasama dito, miss? Wala ka bang kasama dito? Yan siya mga idol, oh. Oh, yan po yung ano niya. Oh. Yan po siya. Ayan. So ayan. So ngayon mga idol, sisimulan ko na mag-orasyon. Siguraduhin natin ito. Likas, miss. Kung baka nahawaan ka ng pag-aaswang, ha? Gagamutin kita. Sa Patris Benedicti, Kosankra sit mihilux, sondrako sit mihidux, Vadiritro satana. Ngumso de vibana, san sa malakwilivas, ipsi binina bibas. Hmm.
Huh? Wala namang reaksyon. Buti na lang hindi ka nahawaan ng pagkaaswang. Sana yung masakit? Ay, alam mga idol, may, may sugat siya. Dito oh. Laki ng sugat niya. Pwede bang tingnan natin? Ito mga idol oh. Dito. Uy. Parang nalu, ano na yung dugo. Eh. Parang nangangamoy. Saan kaya yung lalaki na yun? Sige Miss Lilith, huwag kang mag-alala. Tutulungan kita. Ha? Huwag. Tapos, sisiguraduhin kong makita ko yung lalaki na yun. Sama ka na sa akin. Tara. Sama ka sa akin. Tara, tara. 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 Uy! Sandali! Sandali lang, miss. Uy! Huwag ka muna. Huwag ka muna tumakbo. Ayan na naman tayo. Tatakbo na naman. Sandali lang. Tutulungan pa kita. Sandali lang. Sana siya? Sana siya? Punta. Sandali lang, miss. Miss Lilith. Sama ka sa akin. Mga idol, hindi, hindi ko talaga inaasahan to. Parang may something sa kanya. Di kaya inawaan siya ng pagkaaswang? Oh. Nakita ko siya mga idol sa area na to. Pero ayan, tumakas na naman. No, baka talagang nahawaan siya ng pagkaaswang ba? Baka nagkukunwari lang siya. Susubukan pa natin hanapin siya mga idol. Talagang pagagalingin natin. Sigurado ako. Talagang nahawaan yun ng pagkaaswang. Bakit siya tumakas? Kilala niya naman ako eh. Baka nawala na siya sa kanyang sarili. Miss! Saan ka na napunta? Magpakita ka. Baka bumaba na dito sa bundok. Uh, wala tayong magagawa mga idol. Uh. Uy! Nandyan ka pala. Sandali lang. Sandali. Miss, huwag ka muna magtago ha. Hindi naman ako masamang tao. Ah, nagtatago ka dyan sa damuhan. Kitang-kita kita oh. Dito siya nagtago mga idol oh. Dito. Hala, wala. Ito dito. Baka lumusot dito.
Uy. Bilis ah. Kakapagod naman. Baka pumunta na dun sa baba. Wala na dito. Oh. Hmm. Wala na mga idol. Sana kaya yung nagpunta yung babae na yun. Tutulungan ko sana eh. Siya pa yung ayaw. Baka nawa na rin yung pagkaaswang. So ayun mga idol, huwag kayong mag-alala. Sa vlog na to, babalik tayo. Hindi tayo titigil hanggat hindi na po natin nagamot yung babae. Pero mga idol, parang may naditik akong something sa kanya. Parang nawawala siya sa kanyang sarili. Parang hindi niya, eh, hindi niya ako kilala. Baka nagkukunwari mga idol, baka talagang unti-unti na siyang naging aswang. Alo, sayang naman. Hanapin natin dito.